Posibleng makaranas ng tagtuyot ang 30 lalawigan sa bansa dahil sa epekto ng ElNiño. Tinukoy ng PAGASA ang Abra, Apayao, Aurora, Bataan, Benguet, Cagayan, Cavite, Ifugao, Ilocos Norte, Ilocos Sur, Isabela, Kalinga, La Union, Laguna, Metro Manila, Mountain Province, Nueva Ecija, Nueva Vizcaya, Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, maging ang Palawan, Pangasinan, Quirino, Rizal at Zambales. Paliwanag po ng PAGASA, magiging madalang ang pag-ulan sa buwang ito ng Marso. Apektado rin ng tagtuyot ang lalawigan ng Antique, Guimaras, Iloilo, Leyte at Negros Occidental. Samantala, 3 buwan nang nakaranas o nakararanas ng tagtuyot ang Batangas, Bulacan, Masbate, Pampanga, Tarlac, Biliran, Bohol, Capiz, Cebu, Eastern Samar, maging ang Negros Oriental, Samar, Siquijor, maging ang Southern Leyte, Camiguin, Lanao del Norte, Misamis Occidental, Misamis Oriental, Tawi-Tawi, Zamboanga del Norte, Zamboanga del Sur at Zamboanga Sibugay.